Partner natin. Sarap. Sabi, mas lalo siyang sumarap doon sa hoisin at sa oyster sauce. Tara, lutuin natin. Sana natin mga lodi. Ito, mayroon na pala akong dito pinakulo na. Konti lang yan. Kukuha lang tayo ng ano dyan, ng broth. Tapos ito yung mga ingredients natin. At ito na yung mga ingredients natin na gagamitin. May bawang, sibuyas, salt and pepper. Tapos may konting asukal lang. Wala tayong brown sugar. Hindi ako masyadong fan sa matamis eh. Tapos may star anise tayo. Magic sarap gagamitin natin. Wala tayong beef cubes. Nakakatamad lumabas. At saka may spring onion. Tapos mayroon tayong soy sauce, toyo. At saka ito, optional lang to. May oyster sauce tayo. Oyster sauce. At saka yung hoisin sauce. Ito nandito eh. So baga upgrade na yung ano natin, yung beef pares. Umpisa na natin.
Unahin natin yung garlic.
Sunod natin yung sibuyas. Spring onion.
Ito na yung mga gagamitin natin. At saka tingnan natin yung pinapakuluan natin.
So ayan, kumukulo na. Okay na yan. Gamit lang tayo ng strainer. Lagay natin dito. Tapos hiwalay natin yan. Ayan. So itong sabaw yung gagamitin natin mamaya. Hugasan muna natin mga lods. Hugasan muna natin. Okay. Painitin na natin bago natin lagyan ng mantika. Okay na itong lagyan ng mantika. Hindi natin nabanggit kanina, gagamit tayo ng mantika. Siyempre hindi talaga makakapagluto pag walang mantika, di ba? Okay na to. Unahin na natin yung ano, bawang. Sunod natin yung garlic. Okay, luno natin. Konti lang yan kasi yan yung sobra na ano. Nagluto ako nung nakaraan. Kulayan lang natin yung both side niya. So, ayan, okay na to. Ito yung texture na hinahanap natin. Ayan, medyo luto na yung both side niya. Ayan. So hindi ko na hiniwa ng maliliit yan. Kasi ako lang naman yung kakain. So ngayon lalagay natin yung sabaw. Sunod natin yung mga pampalasa. Ito, yung salt and pepper. Tapos asukal. Tapos star anise. Note guys, magic sarap yung ginamit natin. Hindi natin uubusin. Kalahati lang. Ito lang kasi yung nandito sa bahay. Lalagay din tayo ng toyo. Konti lang. Tsaka syempre mamasitas. Depende na rin sa inyo ha. Kung gusto nyo maglagay ng mamasitas, oyster. Ito i-upgrade ko lang. At syempre maglalagay tayo ng ano, hoisin sauce. So optional lang to ha. Kasi mayroon tayo dito sa bahay. Depende rin yan sa inyo. Konti lang. Lagay natin. Naku, parang masarap to. So ngayon tatabunan natin siya. Pakukuluan natin ng isang oras. Iwanan muna natin yan.
Ayan, luto na yan. Pwede na yan. Lagyan na natin ng ano, cornstarch. Kain na tayo.
Grabe, ang sarap.
Hmm? Wala sa buto. Sarap. Grabe. Sarap.
Grabe, mas lalo siyang sumarap doon sa hoisin at saka sa oyster sauce. Kaya, tara, tuloy natin.